Mga ka-teammates, tara! May dudumugin na naman tayong bagong kainan dito sa Santa Cruz, Laguna. Kasama ko nga pala ang Kabisera Media. Nandito kami ngayon sa Kwatogs. Dito lang sila located sa Barangay Gatid, Santa Cruz, Laguna. Katabi lang nila ang Starbucks. Shoutout nga pala kay Kuya Raymond Del Mundo, ang vlogger ni Mayor Benjo. Marami nga palang food na ino-offer dito mga ka-teammates. Malawak din yung kanilang pwesto. Siya nga pala si Kuya O's, ang pinaka-busy sa aming lahat. Basketball ba ang hanap nyo? Follow nyo na si Kuya Skier. Ano, edit ka ngayon, no? Vlog pa more!
Happy birthday! Ate, happy birthday!
Si ate pala may
Ang dami pala niya. Yes, Sir Tim.
Ayun naman. Next, next. Mamaya na ulit.
Team Team Channel!
Kilala nyo ba yung kumanta ng Team Team Channel? Siya nga pala si Sir Chan Chan, ang admin ng Online Food Trade Santa Cruz, Laguna. Nagulat nga pala kami sa laki ng in-order ni Kuya O's. Ito nga pala yung legit na Loming Batangas, yung may malapot na sabaw at toppings na umaapaw. Lomi family nga pala yung in-order ni Kuya O's. At nagkakahalaga lamang ito ng three hundred eighty-five pesos. Goods na goods na yon mga ka-teammates dahil lima kami. Nagustuhan ko nga pala dito yung chicharon nila. Panalong panalo ang Lomi dito mga ka-teammates. Ang rate ko dito, nine out of ten. Meron din nga pala sila dito mga silog, pansit at rice meals. At grabe mga ka-teammates, dito ko nakita na talagang labas-pasok ang mga tao dito. Ang dami talagang nakain mga ka-teammates. Yung iba nga, nag-aantay na sa labas. Sobrang sulit kumain dito mga ka-teammates. Kaya isama nyo na ang buong barkada, pati na ang inyong buong pamilya. Dahil dito sa Kwatogs, hindi mabubutas ang inyong bulsa.
The next day.
Kinabukasan nga ay dinala ko dito ang aking pamilya. Gusto kasi naming matikman yung chami nila. Yummy daw kasi sabi nila. Kasama nga rin pala namin ang aking bayaw. Single pa yan mga ka-teammates. Grabe, non-stop talaga ang nakain dito mga ka-teammates. Kaya kung ako sa inyo, agahan nyo na ang punta nyo. Pero mabilis sila mag-serve mga ka-teammates. Ang in-order ko nga pala ay lechon silog. At kay Yamchi naman ay sisig silog. At syempre hindi namin papalampasin ang kanilang chami. Lahat ng in-order namin dito mga ka-teammates, masarap. Lechon silog, one hundred thirty-one pesos. Chami, eighty-seven. At yung sisig silog, one hundred seven.
Team Team Channel. Team Team Channel. Team Team Channel. Team Team Channel.